Kakagising ko nga lang at inuna ko nang pakainin agad itong mga isda ko. Dahil araw naman ng kalayaan ngayon, malaya nga silang kumain ng madami. Kahit ang puso ko ay pinalaya niya na.
Nyaroot!
Gaya nga nitong itim na isda ko, pati nga mga mata niya ay halos palayain niya na. Kaya nagsiulwaan na. Kamusta ang panahon dyan sa inyo ngayon? Wala na naman nga pagtigil ang pag-ulan. Ilang araw na nga lang ang natitira sa ating bakasyon ay hindi pa nga makalabas ng bahay. Ano na lang kaya kung ganito pa sa Lunes? Ay, maghihintay na lang ako ng announcement kung tuloy nga ang pasok natin. Lo, bitin sa bakasyon yan. Sabi nga ni tatay, wag na muna kami magluto ng ulam ngayon. At ubusin na nga lang namin itong mga tirang ulam sa rep. Grabe naman yung adobo na yan. Nung unang araw pa ata ng bakasyon yan. Habang si tatay nga ay nag-aalam ng sinaing diyan, ako nga ay tamang himig naman diyan. Para good vibes lang. Maganda yung maaga pa na-attract na agad tayo ng swerte. Pero kung yung boses mo parang nagtatawag lang ng ulan, ay wag na lang. Si mama nga ay hindi mahilig mag-almusal ng kanin sa umaga. Kaya itong tinapay na nga lang daw ang kanya. Nagtimpla na nga din siya ng gatas niya at kape ni tatay. Ganito din ba ang mga nanay ninyo? Kahit malinis naman ang sahig, walis na kiwalis. Pati mga paa na nga ng tao, dala-dala nga ng tambo. Si tatay nga ay may kanyang alam na naman dito. Ewan ko kung para niya lang talaga ito. O dahil nga naubos na ang aming mantika, pinaibabaw niya na nga lang ang itlog sa kanin. Ay nako, good luck na lang talaga kung maluto yan. Ang boring na naman nga nung nawala dito si Tomato. Tapos ulan pa ng ulan, kaya hindi ako makapangahanggan. Nagsasayaw nga ako diyan at sabi nga ni mama, ligpitin ko nga daw ang aking higaan. Sila mama nga hindi na natutulog dito sa may kwarto. At naglalatag na lang sa sala para luwag ako dito. Solo ko na nga lang dito pero tingnan niyo naman. Puro sinampay lang naman. At tiklopin nga ang mga katabi ko. Pinapaalis nga ako diyan ni mama at siya na nga lang daw ang mag-ayos sa kwarto. Kinukulit ko nga siya dyan at tignan niya naman kung gaano siya makabato. Kulang na nga lang durugin ang pagkatao ko. Nyarot! Update nga dito sa itlog na pinauso ni tatay. Medyo naluluto na din naman dahil medyo mainit pa ang kanin. Hindi na nga namin maintay kaya kumain na nga kami. Iniulam na nga namin aring adobo at ang sabaw na rin parang gelatin. Sobrang tinamad naman mag-init yan. Paalis na si tatay ngayon at duty nga siya sa barangay. Sabi nga ni mama, magbayad na nga daw siyang tubig at mapuputulan na. Pagkaalis nga ni tatay ito, nagpractice na ako ng cursive. Grabe naman ang nangyari dyan. Bakit naman parang nakalunok na ako ng pakwan dyan? Sa Lunes na nga ang ating pasukan at hindi na nga ako mangangapa sa pagka-cursive. Kita niyo naman, gumaganda na nga ang resulta ng pagpapractice ko noon. Guys, malamig din ba dyan sa inyo? Ito naman kami ni mama, balot na balot nga dyan ng jacket. May t-shirt na nga ako at tagos pa nga din ng lamig. Kaya nagkumot pa nga ako diyan. Ay naku, may dahilan na naman tayo para hindi lumigo. Nakita ko nga sa T V na alas dose na pala ang oras. Kaya oras na nga para makagamit ako ng tablet. Habang ako nga ay naglalaro diyan. Ito nga ang tropa ko, tatakbo na nga papunta sa amin. Alam na alam talaga ang oras ko.
Nagpapatangkadan nga kami diyan. Biglang dating nga itong si tatay. Siya nga daw ay namalengke na. Kahirap nga daw ng labas ng labas at naulan nga daw. Sinasabi nga niya dyan, hindi nga daw siya nakapagbayad ng tubig. Dahil sarado nga ang opisina, araw nga pala ng kalayaan ngayon. Kasagot-sagot naman nga ni ma'am. Di malaya pala ako magbuklat ng wallet mo. Ay aba, parang wala namang gayon. Si tatay nga daw ay nakakuha ng libreng tinapay. Luis Bakery sa may Cuenca. At dahil araw nga daw ng kalayaan, ay namimigay nga daw sila ng libreng pandesal. Ito nga yung mga pinamili ni tatay. At halagang two hundred fifty pesos na nga daw aray. Ay ayos na din at tatlong putahe na din aray. Kami nga daw ay maggugulay na muna. Dahil ilang araw na nga din kaming puro baboy at manok. Nakakasawa din pala pag palaging karne. Pero sa totoo lang, zero budget naman talaga. Ay nako. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord. Shout out kay Donas Vlog. Support din po natin ang page niya.